Ari na nga ho ata ang isa sa pinakamasarap na burger na natikman ko dito sa Japan. Ay nung nagpunta nga ho kami ni ate sa Tokyo, ay di nga ho kami kumain sa Freshness Burger habang nagiintay ng oras. Kapag nga ho kami napapapunta din sa bayan, ay medyo marami yung restaurant na sarado pa, kaya puro burgeran yung aming napupuntahan or nakakainan sa umaga. Nung nakatapos na nga ho kaming umorder, ay naiserve naman agad yung aming drinks na iced tea. Dahil maaga pa nga sa mga oras na ito ay wala masyadong tao, kaya di kami pumwesto ni ate sa counter para daw overlooking yung labas. Kumuha na nga rin pala ako ng gum syrup dahil nung tinikman ko nga itong iced tea nila ay medyo matabang. Ay ang problema ko naman din eh, hindi ako maalam magbukas kahit may guide na, kaya ayan si ate pa nga yung nagbukas ng aking gum syrup. Napapaghalataan nga na talagang taga-bundok tayo. Mabilis lang din pala yung pinag-intay namin bago dumating yung aming order na burger. Si ate nga ay meron pang pa-extrang order na tinapay pa. Mukhang nagutom nga siya sa biyahe namin. Eh kabango nga ng burger nung dumating sa amin, kaya naman talagang nakaka-excite na. Tsaka yung itsura niya ay parang ang sarap-sarap nga niya. Bale, ang order ko nga pala ay yung cheeseburger, tapos yung kay ate yung medyo maraming salad. Ay itsura pa nga lamang nung aming in-order na burger ay mukhang masarap na, tsaka hindi talaga siya tinipid sa mga palaman sa loob. Tapos yung mismong tinapay niya ay malambot din, kaya naman talagang kakainin ko na to. Abay, hindi nga ako nagkamali, talagang masarap yung burger nila. Hindi nga siya yung lasa ng ordinaryong burger na palagi namin kinakain dito sa Japan. Abay, talagang masarap, lalo na nga yung kanyang patty. Tapos sobrang fresh nga nung mga gulay na nasa loob, kaya naman talaga mapapakain ka ng marami. Sabi din nga pala ni ate, nagustuhan niya yung kanyang order na burger. Sobrang kakaiba daw nung lasa, parang gusto pa nga naming umorder ng isa pang set ng burger. Eh kaso mo naman, marami nga pala silang burger na naka-sold out na, kaya nagtataka kami kung gaano nga ba kasarap yung mga sold out na burger nila. Eh mas matagal pa nga yung pinag-antay namin do sa aming burger kaysa nung kinain namin dahil saglit na saglit lamang ay naubos na kagad namin yung burger. Bale, ito nga pala yung itsura niya sa loob. Isang hilera lamang yung pwede mong pag-dine-inan. May mga nag-o-office nga rin dito at doon na talaga naglalaptop. Ay hindi pa nga ho nakontento si ate sa kinain niya at nagpabili pa nga po ng apple pie at naku-curious daw siya kung masarap ba yung kanilang apple pie dito. Ay mura lang naman ho ang presyo na rin at nasa 400 plus nga lamang po ata yan sa natatandaan ko. At syempre dahil nga si ate maalam din gumawa ng mga ganito ay gusto niyang matingnan kung masarap nga ba at baka magagaya nga niya ang lasa. Abay, kita nyo naman ho sa kanyang reaksyon na nasarapan nga siya. Bale, inuubos nga lamang ni ate yung kanyang apple pie at kami naman ay nag-iintay lamang din ng oras. Dahil hindi naman ganong karamihan ang tao ay naisipan na nga lang namin na tumambay din ng kaonte habang wala pang ang time at medyo naambon nga sa labas. Bigla-bigla na nga lang ding naambon diyan kaya hindi na nga agad kami umalis.
Bale, dini nga pala ikaw ang kusang magbabalik ng mga pinagkainan mo. Bale, nakita ko nga lamang yan doon sa mga unang kumain sa loob at lumabas na. Napansin ko, abay, binibitbit nila yung kanilang pinagkainan at nilalagay doon, kaya ginaya ko na lang din. Bale, pagkatapos ko nga mailagay lahat ng pinagkainan namin, eh, nagpunas-punas nga ako ng konti, nagpapasikat nga ako doon sa mga Hapon, kunwari masipag. Panigurado nga babalikan namin itong restaurant na ito dahil naku-curious talaga kami kung anong lasa ng kanilang bestseller na naka-sold out ngayong araw. Ay siya, aalis na kami. Bye, bye, bye!